Ready?
Wait lang! Hindi pa matigas eh.
Ay,
Hindi pa matigas.
Okay, game. Nilobas na.
Okay lang, bakit at least nakasuot?
Ah. Ready. Get set. Go! Paunahan na, oh.
Uy, patamain nyo, dali, oh.
Oh. Ayan, oh.
Oh, ayun, oh, tumatama, oh.
Oh.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Pagsabayin nyo, pagsabayin nyo.
Wait lang.
Pagsabayin nyo. <laughs>
Wait lang, wait lang.
Masakit! Masakit ah!
Isa lang dapat gagalaw. Ay, anong itlog niya?
Ayan.
Ang hirap. Wait lang, wait lang.
Ako muna kaya muna.
Ah, go. Ayaw, wait lang.
Bayo.
Aray, natatamaan yung akin. Parang sasabay.
Ang hirap niyong dalawa, ah.
Ang hirap pala nito.
Parang kanina madali. Ayun na.
Di isa yung walang hawak sa katawan.
Ah.
Walang hawakan sa katawan ng partner. Si Lee, oh, si Lee.
Wala. Wala.
Ay, bawal. Dapat nakaganon nakalikod.
No.
Ha? Wait lang.
Sa likod na ako kamay mo.
Ayaw. Wait lang. One, two.
Uy, ang tagal na, ah. 1 minute na, ah.
Mababasag yan.
Ayun.
Ayan, ayan, tumama.
Napapaayan ako eh. Napapaayan ako.
Wait lang!
Oh.
Boy leg yata!
Ang hirap basagin.
Para sa
Focus lang, focus.
Focus sa goal. <laughs>
Ikaw muna mag-react.
Ah, sorry, sorry.
Natatawa ako.
Lee, ang rayuma mo, Lee.
Time first, time first.
Ako muna kaya.
Dahil nahirapan ang lahat, 500 na.
Ay, ano na, ano na.
Ready, get set, go! 500, oh.
Ismadahin mo, Lee. Ismadahin mo.
Yun! Hindi ka natata.
500.
Anong itlog to? Ano ba to? Itlog ata ng ostrich. Ayaw mabasag.
Yan, ito na. Ano mo muna? Sige, yan.
Sali ka pa niya.
Yung rayuma mo, Lee.
Sali lang muna ko.
Kaya nga eh.
Hindi parang sa ano ko na tumatama.
Wala bang tubig dyan, Lee?
Sakit.
Daddy.
Maligaw ang puta na.
Parang nilaga na yung
Perfect talaga yan. Si Dallas, oh. <laughs> Si Dallas.
Pwede mag-surrender ah! Pwede mag-surrender!
Surrender na, surrender na. <laughs> Si Ashra, di ba?
Tangina mo.
Wait nga lang, baka magpagaling ko.
Babaan mo lang sa'yo, girl.
Pwede magpahinga! Pwede magpahinga!
Grabe, oh, sa 500, oh.
Kailangan mo lang kung
Todo na nga to. Tangina mo, angat na nga oh. Di na. Ay, madaya! Madaya! Madaya!
Bakit?
Nakawa kayo dalawa, kagano kayo.
Ay, bawal ba yun?
<laughs> Bawal yun. Yan, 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 yan.
Oh.
You didn't inform us.
Paano kayo nabasa sila konti?
Mare, grabe ano yan ah? Talong yan ah!
Parang may nag-crack. Pwede may crack na?
Bawal! Disqualified! Disqualified! Focus on the goal.
Daddy, daddy, nonchalant versus ano, <laughs> active. Ayun, oh.
Active. Aggressive.
<laughs> Oo.
Fuck!
Ay, nalaglag! Nalaglag!
Hoy, hindi nalaglag, OA ka!
Na-disqualified.
Gumanyan nga, inayos ko nga. Hindi nalaglag!
Next.
Hindi, andito naman naka-video.
Oh, up, up. Coach, review.
Disqualified, disqualified.
Review, review, review.
Inayos ko na. Tangina, aayos.